Dear Charo, ang kwentong ito ay mula sa lugar na hindi mo alam kung nasaan. May dalawang pamilya na naghahanap ng matatayuan ng kanilang bahay. Sila ang pamilya Dimagiba at pamilya Lagpak.
Teka lang, madilim.
Ano ba yan?
Naman eh.
Sorry naman.
Saan kaya tayo pupunta?
Dear, mukhang...
Tingin ko saan kaya maganda tumira?
Okay, ito.
Tayo bahay.
Mukhang maganda yung lugar na to para sa atin.
Saan? Wala naman dito. Saan ba dito?
Ano ba naman, dear? Ito mo, tinatayuan natin, no?
Ito na agad? Ito na agad?
Siyempre naman.
Agad-agad?
Ano ba? Sana gabayan tayo ng Diyos, no? Sa paghahanap natin. Nako.
Salamat po. Kids kayo, gusto niya na ba dito?
Hanap muna po tayo maganda.
Sige.
Ay, God.
Honey, honey, dun tayo, dun tayo.
Oh my God, this is the last place.
Oo, dyan, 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 dyan.
Ah!
We're very, very, very sorry.
Yung box ko! Nasira! Ano ba yan?
Pasensya na kayo, naghahanap lang kasi kami ng, alam niyo na, tatayuan namin ng bahay.
Wow!
Oo.
Ay, kami rin eh.
Baby, tahimik. Behave. May kausap lang tayo.
Kami rin kasi naghanap din kami ng bahay. Ay, anyway, ako nga pala si Joseph.
Ops, ops, ops.
Di Magiba.
Ako pala yun ang misis ko.
Ito ang aking asawa at aking mga anak.
Okay.
Hello po!
Okay, salamat. Sige tayo, sige.
Mrs. Dimagiba.
And by the way, I'm Mrs. Lagpak. I love Mrs. Lagpak.
I'm Mrs.
And this is my husband, Mr. Joshua Lagpak, and my kids, Marian and Dave.
No thanks.
Hello po! Hello!
Hello.
Hello! Hello!
Sige.
Ang cute namin!
Oo nga.
Ay,
No, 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 stay away from my children.
O sige, sige.
Tama po.
Kita lang tayo.
Sige po.
Sana makahanap din kayo ng bahay na
Sana. Kasi bibili namin yung malaking lupa dito. Mayaman kami kaya.
That's good. Diba?
Sige, sige.
Nice meeting you.
Nice meeting you, pare.
Bye! Baby, tara na.
Bye. Hey, hindi ka na nga dito. Bata ka.
Makalipas ang ilang oras ng paghahanap, ang dalawang pamilya ay nakakita na din ng kani-kanilang lugar.
Ano ba yan? Dandahan naman.
May nakita yung anak natin.
Ayun na!
Ano yung natin?
Yun! Lot for sale?
Ano? Ikaw nagturo niyan, no?
Daddy, look! Mami, look!
Asan?
Tara.
Dito!
May nakikita ko
Ah, okay. Look, lot for sale yun.
Ay, for sale pala. Ikaw, kuya, di mo ako tinuruan eh.
Hindi ko rin naman alam eh.
Ay, Wait lang. Mukhang dito ata tayo tumira ng sa lugar na to. Tara, pray tayo.
Pagdasal na natin sa lugar na to.
Yay! Thank you kay Lord. In Jesus' name, Amen. Oh my gosh, Shani, look!
Oh, saan? Saan?
There. There.
Saan?
There!
Oo nga! Oh.
There! Over there!
Very good, very good, very good.
Mommy, this is it!
Ano yung this is it?
Mami, Daddy!
No, no, it, not
Narinig niyo ba narinig ko?
This is it. Takaw talaga tong bro.
May narinig ba kayo? Parang may sinasabi, dali lang ah.
Ay, over there mo na anak mo!
May nakikita ka ba hindi namin nakikita, anak?
Ano ba naman yan, baby? Ang weird mo talaga!
Hoy!
Mami, mami!
Sabi ko sa'yo eh.
Sabi niya ng lupa, dito daw tayo tumira.
Ay, nako! Sumasakit ulo ko sa'yo. Ang weird mo.
Kasalanan mo to 12 months kasi nung nilabas mo, kaya ganyan.
Daddy!
I'm so sorry! Sorry, sorry!
Teka, teka. Teka, teka, teka. Parang may naririnig din ako eh.
Ayan! Isa ka pa!
Hindi, Mami!
Ang weird mo din!
Daddy, sis!
Grabe!
May nasisense ako, honey, tahimik. Maganda ang swerte ng kapalaran dito sa lupang ito.
Hindi narinig ko, hindi narinig ko.
Magtayo tayo na. Eh, narinig mo? Magaling anak, nagmana ka sa akin.
I like that!
Ano, dito na ba tayo?
Dito na tayo!
Dito na tayo.
Mas maganda dito.
Oh, sige, sige, dito na tayo magtatayo ng bahay natin.
Yay!
Ah, hindi pala bahay. Mansyon.
I love you, honey!
Eh, ano mga
Mansion!
Red, oh, sige, red. Playground, swimming pool, kahit ano pa yan.
Yay!
Matapos makakita ng lugar, ay nagsimula na agad magplano ang bawat pamilya para sa itatayo nilang bahay.
Wait lang. Bago natin simulan to, kailangan merong isang tao eh. Meron yan eh.
Kailangan natin ng eksperto!
Tama! Pero, sino? Ano?
Ah! Engineer!
Tama! Architect! Anong architect? Anong engineer?
Wait lang, hindi ako nagturo nun ha.
Ano ba yun? Hindi ko alam yun!
Yung ano po yun, yung gumagawa ng gano'n oh.
Opo, ano yan?
Yung ano, yung may titira tapos may lalagay sa sasakyan.
Hindi ko alam, mami, architect tsaka engineer. Anak, engineer tsaka architect! Kayo naman may sarili kayong dictionary.
Ayun. Kaya naman
Naman. Malang-mana kayo sa tatay niyo. Ay, sorry, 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 sorry.
Sorry, sorry. Hindi, bago yon, may kilala pala akong architect eh. I mean, architect.
Ina mo?
Sorry. Architect, okay? Architect, engineer din siya. Wait lang ha, tatawagan natin siya. May phone ko. Ayun.
Hello? Hello?
Hello?
Hello? Uy!
This is Engineer Grisel. Who you?
Si Mr. Dinagi pa po ito.
Oh, ikaw pala. Bakit po?
Magpapagawa po kami ng bahay kasi may nahanap po kami lot dito malapit sa di makita.
Oh, sure. Sige, pupunta na lang ako dyan.
Sige, sige. Thank you. Kita lang tayo mamaya.
Bye-bye.
Bye-bye. Okay na. Hintayin na lang natin siya.
Yay! Galing ni Daddy. May nakausap agad si Daddy.
Samantala, ang pamilya Lagpak naman,
Wait.
Bunso, maingay ka, maingay.
Ha, yung boss ko na-stress. Mag-isip ka, mag-isip ka.
Ano yan? Okay ka na ba?
Yung boss ko na-stress na. Mag-isip ka.
Teka, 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 teka. Pumwesto kayo dyan, pumwesto kayo. Bago tayo magpagawa ng bahay, ano mga kailangan natin? Ding,
Kailangan natin ng kahoy.
Kahoy. Palo ko sa'yo yan. Mariel, ano bunso? Baka naman matalino ka.
Huwag mo na tanungin yan. Kasi puro pagkain ang gusto niya. Mami, gabi na.
Hindi, may narinig ako sa kapitbahay natin eh. Architect and engineer.
Johnny, tama doon. Hindi
Alam niyo ba kung anong trabaho nun? Hindi ko naisipin, hindi ko rin alam. Pero meron akong isang magandang solusyon dyan. Teka lang ah, meron ako kakilalang gagawa ng disenyo ng bahay natin.
I like that. I like that.
Maswerte pa yan! Wow! Yayaman tayo lalo, tatawagan ko lang ah.
May pera yan.
Hello? Hello?
Ako, dami gawa.
Hello? Teka, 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 huwag kayo maingay na. Hello, Mr. James Sungkoy. Ano, Mr. James Sungkoy, Choppy.
Hello.
Hello, Mr. James Sungkoy.
Ako dyan sa.
Oh, ako nga, Mr. James Sungkoy, si ano to? Mr. Lagpak. Naalala mo pa ako?
Ah, ikaw, maputi, Chinese.
Maputi, Choppy. Mr. James Sungkoy, dati yon bago ako madengge. Mr. James Sungkoy, ito kasi yung problema namin. Kailangan namin ng gagawa ng mansion namin eh.
Nako, ako magaling mansyon, expert pangsa.
Sige, sige, pwede ba pumunta ka dito? Malapit ka lang naman dito, di ba? Sa barangay di makita.
O, sige.
Oh, sige, sige, kita tayo maya-maya ah. Salamat, Mr. James Sungkoy. Bye-bye.
Punta na siya dito, Daddy.
Oh, anak, magaling na magaling yung kaibigan ko yan simula ka pabata, sabay ko kasabay ko.
Kasama ang ekspertong kinuha ng pamilya Dimagiba at pamilya Lagpak, ay sinimulan na nilang gawin at itayo ang kanilang mga bahay.
Nako!
May bahay si Daddy.
Tamang-tama! Tamang-tama tawag niyo sa akin. Ako magaling sa feng shui. Madami ako alam. Nako! May alam ako waterfalls, pampaswerte.
Baby, wag kina...
Pasok swerte.
Gusto ko yan!
Dapat malas.
Wait lang! Wait lang! Ulitin mo! Ano sabi mo?
Pampaswerte, dami pera, pasok.
Ah, gusto ko yan! I love money!
Nako!
Ay naman, akala ko ako yung mahal mo, pera na ngayon.
Alam mo na! Mga alam mo ka lang.
Anak, mainit!
Ganito gawa natin. Makinig kayo.
Okay.
Gusto ko dapat dito merong pinto magkaharap para nag-untog. Bublagta. Swerte yun.
Hindi lang, swerte yun pag nabulagta pa kami ng untog.
Nako, pag untog sa hangin, dami hulog, pampaswerte.
Uy! Okay yan! Ikaw mauna!
Magaling ka, magaling ka.
Ikaw mauna para marami swerte!
Ano pa? Ano pa?
Hindi pa tapos.
Ano pa?
May paalam pa ako, kabayo, dapat kahoy. Tapos lagay mo iyon sa kubeta.
Tama yung gagawin mo, ba?
Yes.
Galing, galing, galing.
Tubig, higop sa kahoy.
Oh.
Yung kabayo, galaki. Laki yung kabayo, pampaswerte.
Teka, teka, teka. Sa totoo lang, Mr. James, kung wala ko naintindihan eh.
Pero sige, let's start na.
Natatakot pa yung mga anak ko. Huwag ka naman ganyan. Dito nga kayo. Pero sige, gusto ko yan. Gusto ko yan. Eh, mabait yan, mabait yan. Sige, Mr. James Sungkoy. Ganda ng ideya mo. Sobrang galing mo talaga. Sobrang galing mo. Gusto kita ng physical na muscles. Sige, sige. Gawin natin yung design ng bahay na sinabi mo, ha. Okay lang ba sa'yo, Nani?
Sige, sige, okay yun.
Sige, okay lang daw. Sige, sige. Tara, Mr. James.
Ayan, gawa na tayo bahay natin! Gawa na tayo. Tara, pagtulungan natin.
Makakatulong
Ay, tumutulong si Daddy. Sige, maghukay na kayo. Okay siya eh. Kamukha yung Daddy.
Dito rin ako magdadala ng buhangin.
Makalipas ang ilang buwan, ay natapos na din ang kani-kanilang bahay.
Grabe, maraming salamat talaga Ang ganda bahay namin, Daddy. Kasya ka dyan.
Maraming salamat talaga sa inyo. Ay, wala, di ko masabi, pero salamat talaga. Yun na lang.
Thank you po.
Sige, huwag kayong magpasalamat sa akin kundi sa Diyos. Sa tingin ko, pinapaboran kayo ng Diyos. At maging matatag at manatili lamang kayo.
Yay! Tama yun. Tayo.
Thank you, Lord! Maraming salamat sa bahay.
Grabe, ang ganda ng bahay
Ani, pakialalayan mo na magpapasalamat na ako kay Mr. James. Mr. James Sungkoy. Kami, salamat, dami. Okay? Sige. So, sige, maraming salamat, ha? Salamat po. Paalam. Kasama Arigato. Ani, alalayan mo naman yung bahay natin.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Ani, nagustuhan mo ba?
Nagustuhan ko, magpa-blower muna.
Grabe. O, pasok tayo sa loob, Ani. Yay!
Masayang masaya ang dalawang pamilya sa bago nilang tahanan. Subalit, makalipas ang maraming taon, sa di inaasahang pagkakataon, ay may napakalakas na super duper mega typhoon ang dumaan sa kanilang lugar. Ito ang Bagyong Annabelle. Habang rumaragasa ang Bagyong Annabelle, ay nanatiling kalmado ang mag-asawang Dimagiba. Samantala, ang pamilya Lagpak naman ay tuluyang nasira ang bahay.
Ang ginaw!
Buti wala nasaktan sa atin.
Wow! Salamat kay Lord.
Mommy, Daddy, look ah! They don't have a house.
Ay, kawawa naman sila.
Teka lang, parang hindi ko makita. Nasaan?
Kawawa
They don't have a house. Baho na sila, baho.
Baho, mayaman kami.
Trabaho muna.
Hindi na naliligo.
Amoy, swimming pa nga kami sa ulan eh. Ulan nito.
Si tatay tinabunan ng putik.
Ay, nabalutan ng putik si tatay nila.
Mrs. Lagpak, nandito sana ako para tumulong. Bukas yung bahay namin para sa inyo.
Bukas ang bahay niyo? Paano kung pasukan ng magnanakaw yun? Baka bukas yung bahay niyo, ha?
Ay, mga mali-mali rin yung mga yan eh.
Hindi namin kailangan ng tulong niyo. Best kayo!
Tama. Mayaman kami. Kaya namin bilhin yung bahay.
Yung bangs ko, ini-stress niyo.
Okay ka lang ba, Honey? Yung bangs mo, honey.
Tinanggihan ang tulong na inalok ni Mrs. Dimagiba.
Mami, ayaw na ng help natin, Mami.
Kawawa naman sila.
Bakit ayaw nila?
Subalit, si Mr. Dimagiba ay hindi sumuko para kumbinsihin ang pamilya Lagpak.
Gutom na gutom na ako. Ilang araw na kami walang makain. Sinasabi na darating ako pagkain pero hanggang ngayon, wala. Tumingin na ako doon at doon kung saan pero wala akong nakita. Wala. Gutom na gutom na ako.
Sasabihin niyo sa amin may pag-asa! Asan ang pag-asa? Wala nang pag-asa! Hindi! Hawak-hawak ko na yung flower ko eh! Natutuyo na yung gloves ko! Kasalanan ko ba ito, ha? Kasalanan ko yung flower ko! Ah!
Utang na lang ako dun sa kanila.
Subalit, si Mr. Dimagiba ay hindi sumuko para kumbinsihin ang pamilya Lagpak.
Putik ah. Ay, mare.
Uy!
Basta.
Ah, wait lang, wait lang. Bago yung asawa ko. Han! Han!
Uy!
Bibili ba tayo? Magtimpla ka ng juice! Magtimpla ka ng juice!
Diyos! Nasaan Diyos nung dumating si Bagyong Annabel? Wala, di ba? Pero tinamaan kami ng bagyo! Wala! Gusto niyo maniwala ako may Diyos? Wala na, tinangay na! Magandang araw.